Hi mga koys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. So meron po ulit tayo ngayon gagawing T M X one two five. So ito naman is sagot ulit sa mga comment at saka tips. So ito pong gagawin natin is palit po tayo ng battery. So paano nyo ba masasabi na kailangan ng palitan yung battery natin, ano? So bago tayo magsimula, siyempre huwag nyo kalimutan mag-subscribe and then i-hit nyo notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video kagaya nito. Okay? Okay, bago tayo mag-check ng battery, yung charging bolts natin at saka ng ating battery is kung talagang dead na. So kung mapapansin nyo ito, wala, wala nang tubig. So ito yung ano, nagiging cause niyan pag napapabayaan po sa tubig, nasisira po si battery. Kasi ito pong ganitong battery is kailangan po may maintenance. Pag nakikita po na yung tubig is wala na po sa level, kailangan na po siyang salinan ng pambanto. And then, syempre, kailangan yung charging bolts, baka o naman overcharge na. Kasi pag overcharge, sira yung regulator natin. Na naiiga yan. Tapos, umiinit yung battery, tapos nalolobat siya. So, bago tayo mag-check, lagi pong tanong sa akin, ano pong magandang brand ng battery. So, ito yung pinakamagandang brand ng battery na lagi po namin kinakabit kapag wala po silang mabila ng original or wala silang budget para sa original na battery. Kasi yung original na battery is nasa parang one eight yun or one five. Yun namang pang C B one two five, kasukat niya, isang libo lang yun, ano. So ito yung O D. O D gel battery. So ito is maintenance free. Ito po siya. Ito po, wala pa itong isang libo. So hindi ko lang po alam yung eksaktong presyo ng battery. Yeah, okay, nalaglag yung nut. So it, pag, kung ako po natanongin, ito po i-recommend ko po sa inyo. Recommended ko po yan, O D battery. Super maintenance free. So ano po siya, uh, model code po niya is twelve N seven B L po. Yung sukat niya, seven B L. Yan. Tapos, ano po siya? twelve volts, seven amperes. ten hertz. So, ito, ito yung ano, uh, twelve volts. Ewan ko itong ano, ten H R na to. Kung hertz nga ba yan, ano? Or ten hours. Ewan ko kung anong ibig sabihin niyan. So, twelve volts, seven amperes. Kasi seven amperes, kasi si T M X one two five po, lahat po ng mga components niya, starter, ilaw, uh, kung magdadagdag kayo ng accessories, may driving light, kailangan po seven amperes yung battery natin. Kasi, hindi po kakayanin ng five amperes, yung ganitong malaki tapos five amperes lang, malolobat po agad yun. Sa mga nagko-comment kung anong battery yung inire-recommend ni Kuya Jess, wala tayong pambili ng original. So ito, O D. O D gel battery. So O D, baka naman.
And then, proceed tayo sa pag-check ng ating charging system.
A few moments later.
So mga kuys, proceed tayo sa pag-check ng ating battery voltage. Okay, syempre bubuhay natin yung motor. Kicker! Kicker muna natin. On. So, nakaminor na yung motor natin. Syempre, kailangan natin ng multi-tester. Or kung meron kayong mga voltmeter, pwede na po yun. Basta yung voltmeter nyo naman ayos. So, yung negative probe ng tester, tapos ito sa positive. And then, check nyo yung ating charging voltage. So, thirteen point eight. So, ibig sabihin, ayos pa yung ating charging system. So, kailangan mag-stay siya ng twelve volts kapag mag-i-start tayo. So, patayin natin yung motor. Okay yung charging system, pero pag nag-start tayo, wala na. Lumalabo na yung neutral niya. Ayan o. So, ibig sabihin niya, pag lumalabo yung neutral, goods yung ating push button. Nagko-contact siya kasi nasa-sense niya na nagdidikit yung supply papunta sa starter relay. So, pag ganyan, yung volts ng ating battery, wala na yan, bagsak na. So, kailangan magpalit tayo ng bago. Check natin siya pagpatay. So, yun o. Bigla siyang nine volts na lang. Hindi siya nag-i-stay ng twelve volts. So, meaning, kailangan nyo na po siyang palitan ng bago. Okay? Palit tayo ng bagong battery. So, ito yung ating ikakabit, O D. Yan. Pagkakabit ng battery, napakadali lang naman. So, syempre, may video na ako nito. Kailangan nyo linisin yung mga terminal. Ito. Yan. So, kailangan malinis yan. Yan. Linis. Tapos, linis. Ano? So, yun lang mga kuys. Uh, palit natin ng bago. Tapos, testingin pa natin mamaya kung makukuha na siya sa push button. Okay? Yung battery na O D. Nandiyan na sa loob. O, testingin na natin. Susi tayo. Start. Yun. O, patayin natin. Start ulit. Okay, ganun lang ka-basic. So, O D battery. Gel battery. Yun po yung kinakabit ko pag wala tayong original. Okay mga kuys. Peace out.